Bako sa basket, day. Day basket, oh.
So, video ko dahil.
Mana nakabidyo na ni siya daan.
Then, fifty-eight safeguard. fifty-eight. So, itong sabon, guys. Mm-hmm. Shampoo. Bili tayo ng shampoo. So, bili tayo ng sam sampung sampung ganito ang bibilhin natin. Sampo. So, bili tayo ng sampo. Mm-hmm. Siya sa coffee. Mm. Ah, syempre, may bibili din tayo ng birch tree. Yung birch tree natin. So, dalawang ganito din na birch tree.
Ang price.
Ayan. Dalawang ganito, guys. Joking na. Tayo, bibili tayo ng twenty pieces na quick chow.
Picture, dara picture.
Oh, ano to?
Dep, na, dep.
Ah, so, okay lang. So, twenty pieces ang ganito. Mm. At bibili tayo ng Skyflakes, sampung ganito.
Dapat madama.
Sampung Skyflakes kasi uh, para sa mga bata.
Eh, basta.
Pila? Pila ito dito dahil? eighty-four. Ito rin kulang tayo.
Eight, oh.
So, isa di ka train. So, dito na nga tayo sa bahay ni um, Ate Jolly. Um, ito yung ano natin, yung grocery natin, at bigas niya. At bumili din na tayo ng um, isang tray na itlog.
Ito. Tapad mo.
Ayan, isang tray na itlog. So, ayan. So, ibibigay na po natin sa kanya. Ito pala yung bahay niya.
Mm.
Siya pala ay kapatid ni Ate Jolly.
Ate G.
So, ayan oh. So, papasok tayo sa may... Ay, dito pala si Ate Jolly. Hi, Ate Jolly!
Hi, hello.
Ayan. So, ah, may dala kaming ano, ayuda. Ayuda galing sa iyo. So, bigas lang naman to yung ano namin. At kunting ano lang naman to, kunting grocery, di ba? So, ang importante, may bigas tayo, di ba?
Mm.
Uh, so, pwede pumasok?
Hala kayo. <laughs>
So, pama mapasok. Ay, ito pala yung bahay mo.
Ah, bantay kay Kwan.
Mm. Hindi, ito natapon yung tubig. Ano, mayabo na.
Ayabo na.
So, dito tayo sa bahay ni Ate Jolly.
Hala kayo.
So, ilagay muna natin to dito ang bigas at grocery. Aray ko. Mm-mm. So, ayun mga mamshi ha. So, alito pala si Ate Jolly. Pwede, umupo muna tayo dito.
Oh, dyan lang kayo.
So, ito si Ate Jolly. Si, ito pala si Ate Jolly mga mamshi.
Ingkod, ingkod lang. Mm.
Hindi, tayo na lang tayo.
Okay ra. Mm.
So, ito pala si Ate Jolly. Si Ate Jolly ay isa siyang P W D.
P W.
Bakit naging P W D ka, ate?
May cornea, may cornea damage po ako yung mata ko.
Ipakita mo yung mata niya, yung mata niya ipakita.
Ito yung mata ko, kanang parang ano na, wala nang makikita, wala nang eyesight kasi Natakdanan yung isa to, dayon. Kuan siya.
Ah, nahawaan yung isa.
Oo.
Yung una, yung isa lang mata yung na ano.
Oh, yung isa, pero kuan ka ng yung isa, nawa yung isa.
Tapos, naawaan yung isa. So, sa inheritance niyo yan.
Inheritance, pero pwedeng operahan, pero dahil sa pera, pera wala.
Ah, yun lang. Dahil sa kapos sa pera, wala tayong pang-opera.
Kapos sa pera po. Opera, yes po. Kasi mahal.
So, ngay- ngayon, lumala ba yan or hindi naman?
Mas lumala ngayon kasi last year, last June, isang taon na ngayon, nagkasakit kasi ako.
Mm-mm.
So, lagi na ako natutulog, naghiga dito, hindi ako makaalis, hindi ako makakuan.
Mm-mm.
So, yung mata ko very affected siya. So, ito, oh, wala na akong halos, ano na lang, forty, thirty to forty percent ng eyesight ko.
Ah, yung mata mo affected.
So, grabe.
forty percent na lang yung ano mo, paningin mo.
Konti na lang yung ano ko, hindi, hindi ko na nga makita yung mata mo, yung eyeball mo, <laughs> hindi ko na makita kung saan yung, yung black nila.
Mm-mm. Ah, so saan yung mga anak mo, Ate, Ate Jolly?
Yung isang anak ko nagkuan.
Si Ate Jolly ay isa po siyang single mom. Um, uh, bakit, di ba na, nakita niyo sa video ko na naghiwalay sila ng asawa niya at may tatlo siyang anak, senior high at saka grade grade five at saka
Opo. Mm. Grade C, grade five. Kanang grade eleven, grade twelve.
grade eleven and grade twelve. So may ano na siya. Buti na sa hirap ng buhay na kapag yung, yung mga anak niya ay nag, nagsumikap talaga na, na mag-aral at makapag-aral.
Honor student yung mga anak ko, yung dalawa, except lang yung youngest ko kasi honor student, oh, kanang.
Ah, honor student yung mga anak mo. So saan sila ngayon?
Yung anak, yung mga anak ko ngayon, kanang nandun sa lola nila kasi nagbaka sakali na kanang mabigyan ng school supplies, ganon, yung pamasahe, oo.
Mm-mm. Mabigyan ng, oo, nagbasa, nagbaka, tumutulong sila doon.
Tumutulong din sila.
Para lang um, nagbaka sakali na may madagdag yung school supplies nila.
Oo. Pero oh, may madagdag. Opo.
So ngayon sa, sa darating na eskwela, sa pag sa pag-eskwela ngayong sixteen, ready na ba sila mag-aral or hindi pa?
Ready na sila <laughs> mag-aral pero yung mga gamit pa hindi pa intact talaga.
Ah, sorry, hindi na ang pag-aaral, pero yung mga gamit nila ay hindi pa.
<laughs> Yung, oo. Oo, intact na yung mga gamit. Oh, oh, hindi pa last kompleto pero mayroon na yung one thousand na binigay, oh, binigay mo, binigay ni Tita Bot.
Binigay ni Tita Bot.
Ready na yon pambili at saka yung anak ko na babae, yun ang magbili ng mga gamit kasi alam na niya kung anong bibilhin nila. So sila, siya ang magkuan kasi ako, hindi ako masyadong, guide lang ako.
Mm-mm.
Sama lang ako sa kanila pero hindi ako pwedeng kanang ako magkuan yung price kasi hindi ko alam, hindi ko hindi ko makita.
Mm-mm, hindi makita.
Oh, hindi po kasi ako for peace, any from government.
Ay, hindi, wala kang ano, wala kang ano sa government, kahit P W I, P W D ka.
Wala. Wala. Sa P W D, wala rin.
Dapat kasi yung mga sa P W D, di ba, ano talaga, dapat accept yan sila sa mga ganyang mga adhikain sa ating gobyerno.
Sa unta.
Bakit? Bakit? Bakit hindi ka na ano?
Wala. Kasi yung last
Wala ba, wala, hindi ka ba nag ano, nag-process sa mga
client ako ng D S W D ten, Region ten, kasi sabi nila, hindi naman tinanggal.
pero ano nangyari? Anong nangyari? Bakit tinanggal?
Anang, after ng case ng Bausi case namin kasi, pinauwi na ako dito, ganyan.
Mm-mm.
So, it, twenty seventeen, nakalabas ako ng Region ten Haven for Women kasi may postpartum depression ako. Galing ako ng suicide. Ito po.
Ah, nagsaside ka.
Ah, before sa problema, saka postpartum po din.
Bakit? Sa problema.
Hanggang naka-recover ako, hanggang nag-fight ako bilang single mom, P W D, nag-fight ako na taguyurin yung mga anak ko para lang mabuhay sila, para lang makapag-aral. Kasi interesado yung mga anak ko mag-eskwela. Kaya lang, minsan, last year nga, last year yung pinaka, pinakahirap ko talaga na struggle sa buhay kasama yung mga anak ko kasi yung isa makapag-aral, yung isa hindi muna, ipa-absent muna kasi, oh, pamasahe.
Mm. Ah, absent mo na ka dahil sa ano, pamasahe.
Pamasahe.
O minsan nga, humihingi yung babae ko na anak sa kanya. Humihingi sa mga tita-tito nila, pero kanang mahiya naman tayo kung lagi-lagi na lang kasi may pamilya din sila.
Mm-mm.
Oh, kanang pang, yung sa mama ko.
So, so ano yung hanap buhay mo ngayon? Ano yung pagkikitaan mo ngayon?
Food supplement at saka nag-direct selling ako ng food supplement. Kaya lang, kumikita naman sana ako kung makaalis dito ako dito sa bahay, kung pupunta ako doon sa area, ganyan-ganyan, maka, makakita ako. Pero kaya lang, dahil sa mata ko, hindi ako makaalis ng mag-isa.
Ah, kailang, kailangan ka may kasama ka.
Kasama-kasama ko yung anak ko kasi may hawakan o kasi na kanang minsan kanang mahihilo ako ganun.
Mm-mm.
So,
High blood din kasi siya.
High blood din, high, high blood ka din.
may oh, oh,
So ito yung bahay mo ngayon. Ito yung bahay mo.
opo.
Bakit bakit wala kang mga gamit sa bahay mo? Saan saan natira yung mga gamit?
Wala na, mga sira na. <laughs> Ito yung, yan oh, po yung,
Ah, ito pala yung bahay niya. Pwede, ay, pwede ba bang kami, pwede bang ipakita natin, eh, pwede bang i-video natin yung ano mo, yung bahay, magbahay serye tayo, hindi na.
pwede rin, pwede rin. Hindi naman, hindi naman ako mahiya kasi ito naman talaga yung totoong <laughs>
Okay lang ba sa'yo?
Totoong buhay.
kabuhayan ko.
<laughs> Totoong buhay.
Dito talaga kami, ano,
Ah, ang iba kasi pag ano, sabi na iba, ah, wag na, so okay.
wala, walang problema kasi.
Sure, sure ka, okay lang sa'yo na mag-house tour tayo dito.
Yes, no, no problem kasi isang dupa lang naman yan.
Ah, so ngayon mga ma'am siya, so uh, i-house tour tayo ni uh, Ate Jolly. So Ate Jolly, saan yung ano mo, yung um, dirty kitchen mo? <laughs> Wala, walang dirty kitchen, dirty lang meron. <laughs>
<laughs>
No.
Ah, sa, sa, saan, saan ka ba nagluluto, Ate Julie? Ano yan?
Ito yung,
No, nabuskag.
Diyan ka ba nagluluto?
kasi ito, nabungkag na talaga. <laughs> Ito, ito
Oh. Nasira na.
Ah, nasira na yung ano niya.
yung, oh, dito yung bahay ko.
Yung may pera o may piso o may piso, blessings yan.
Yan ang, oh, yeah. Thank you po.
Mm.
Dama yung kabuhan niya.
Hindi naman yung piso.
Ito yung kuwan ko, yung naluluto, pero may semento yan.
Diyan ka nagluluto.
Kaso lang, sa, ma, sa malaging ulan, napupuno ng tubig, kaya inanong ko muna, kanang tina, oh, tinapon ko muna.
Mm-mm. Tinapon mo na.
Kasi ito, nalaglag, nalaglag na kasi.
Ah, so, so diyan, ano pa, ano pala yan dito na area?
Oo, kasa, kasama yan dyan. Ya, nilinisan ko kasi yung sobrang ano kasi.
Mm. So ito pala yung bahay ni Ate Jolly. At parang matagal na siya.
<laughs>
Ganito yung dati, ha, ganito yung bahay namin dati. Kasi ako dati, pag sasabihin ko na um, ganito yung ganito mga bahay, oh, of course, ganito yung bahay namin dati. Nung hindi pa kami na, hindi pa ako nagpa-renovate ng bahay.
Mm,
Ngayon kasi nagpa-renovate na ako, so okay na.
malaki.
So dapat kasi ako dati hindi, hindi ako nahiya na ipapakita yung bahay kung ganito kasi yun ang totoo, di ba?
Oo, kasi totoo naman. Ito yung ano, <laughs> Ipapakita ko. Ito, hindi, hindi talaga ito haligi ha.
Ay, hindi to haligi.
Oh, yung haligi niya is talagang ano na ka ng nadunot na, yung anong, oh, nabulok na.
Wala na. Ah, nabulok na.
Pinandayan ko lang nito, parang magkaroon siya ng haligi.
Mm. Parang haligi.
Oh.
Ah, so, kawawa na pala yung ano niya haligi, guys.
<laughs> Oh.
Ah, parang, parang ano lang siya, parang pang-survive lang talaga.
Pang, yes po.
Oo.
Oh, yeah.
So, saan ka natutulog, Ate Julie?
Dito oh.
Saan yung plato mo? Wala, walang plato. Saan ka natutulog?
Nas, nasa hugasan. <laughs>
Ah, dito pala siya natutulog.
Dito.
Galit ka, day.
Pero baka malaglag, kasama kayo.
Ingat, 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 ingat lang, ingat, ingat.
<laughs>
Dandahan lang tayo.
Dito kami, ah, uh, ito yung,
Mm. Ilan, ilan kayo dito natutulog? Ito, ito pala yung ano ni Ate Julie. Ito yung... Ay! <laughs> Ito yung kwarto.
Ayan po.
Ito yung room ni Ate Julie. Ito yung... Ay! Kwarto nila. Nakakatakot pala dito. May mga, may mga pako pa. So dito pala yung kwarto nila. So dito ka natutulog.
opo, kami dito.
Ah, dito.
At saka parang hindi tumulo.
Para hindi tumulo.
Yung tarp ng company namin, yung last February anniversary, hiningi ko sa boss namin.
Mm-mm.
Kasi malaking purpose eh. Ito yung, kasi tumutulo na to dahil sa ano, oh, nilagyan ko ng tarp parang hindi kami matulog kami dito, hindi kami maanuhan.
Tumutulo na guys sa bubong.
Kasi yan po is, ano na yan, kanang bulok na din.
So, bulok na din siya guys.
Baka malaglag tayo.
Ah, malaglag ka dyan, Day.
<laughs>
Malaglag ka dyan ba yun? So, ayan ay bulok na rin siya.
Ah,
Bulok na rin yung buong ano niya, Ate Julie. Yung kanyang uh, bahay, yung kanyang uh, bubong, bulok, yung iyang mga ano niya, bulok.
oh, yan oh.
At saka sirang-sira na talaga mga mamsi.
Ah, opo.
Pero at least nakasurvive ka, di ba? Nakasurvive si Ate Julie sa hirap ng buhay, sa araw-araw na hanap buhay, sa araw-araw na um, naghahanap ng pagkain, buhay pa rin, di ba?
Mm. Kasi yung
Lumalaban ka pa rin sa buhay.
opo, yung kita ko kasi pang pangkain, siguruhin ko na lang yung pagkain namin at saka pag-eskwela ng anak. Yung, yung bahay, bahala na sa akin yan, bahala na sa akin yung bahay, basta may ma mauwian pa kami.
Mm-mm.
Pero ang inuuna ko talaga yung pag-aaral ng mga anak.
Mm-mm. Pag-aral ang mga anak mo.
Hindi naman ako nagsisisi kasi yung mga anak ko, talented.
Nung nagsu- nag-suicide ka, kasi dahil sa na-stress ka na, two thousand fourteen ka, anong, anong nakain mo nun?
two thousand fourteen. Mm-mm.
Anong nasa isip mo nun?
Gusto ko na magpakamatay kasi hindi ko na kaya yung problema ko.
Tapos, kaya mo ilaslasin mo yung ano mo.
Pero, opo, anim na ano to, anim na blade.
Anong ginamit mo yung blade? Pasty.
Kasi galing ako ng, nag, ano, ng kilay.
Ito pala yung laslas niya, guys. Oh.
May ano din ako doon sa two thousand, ika, two times kasi ako nag-suicide, yung Carmen Bridge.
Mm-mm.
Tatalon sana ako doon. <laughs> Pero na-rescue, na-rescue ako.
Talon ka sana doon. Na-rescue ka.
Oh. Pero kuan, kanang nag-think, think, oh, yes po, kasi na-rehab po ako sa Region ten Haven for Women, D S W D Region ten, two thousand fourteen, fifteen, sixteen, doon ako, ni-rescue nila ako, doon ako nilagay.
So ngayon, okay ka na ngayon?
So, kanang, gi, ano nila ako, pinauwi nila ako nung time na okay na ako. So, na-rehab na ako, okay na ako.
Mm.
So, ngayon, nag, nag-volunteer ako ng D S W D dito sa barangay, so, ano, pero, hindi, ano, kanang, parang, Nahirapan din ako kasi yung kina-counseling ko, karanasan ko kasi.
Oo. Nahirapan ka pa din.
So, nag nag-alis ako dun sa barangay.
Mm-mm.
So, nag nag self-employed ako dun sa food, food supplement.
Na sa supplement.
O food supplement kasi
So ngayon, so ngayon, ano ano pang ano yung may tatanong ako sa iyo, ano yung pangarap mo na gusto mong makuha or pangarap lang na hindi eh, imposible mong makuha, ano yung pangarap na imposible mong ma-achieve?
sa ngayon is mayroon akong pangarap.
Wala, wala ka pang pangarap or meron din naman. Ano pangarap mo?
Hindi ko na hindi ko yan tinatanggal yung pangarap ko. Mayroon akong pangarap na sana magkaroon ako ng kanang hindi na matulo na bahay. <laughs> Yes po, kanang gusto ko nga na ako na ako mga anak dili magkabulag dahil kanang mag mag-usa ra mi diri sa balay inana.
Ah, sana.
So kanang sa pagkakaroon parang imposible pa talaga. Pero sa sa ano ko, sa sitwasyon ko, very impossible kasi na kanang magawa ko yun dahil sa hanap buhay ko at saka sa sitwasyon ko.
Mm-mm.
So, ho- ang sa akin na lang, ang ginawa ko na lang, ang pangarap ko na lang na alam kong ma, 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 maano ka talaga yung anak ko na makatapos.
Ma- matupad at makatapos.
Oh, makatapos kasi kasi sila porsigido na mag-aral. So guide lang ako ng guide, guide lang.
Mm. So yun lang pala yung pangarap mo. Simpleng pangarap lang talaga yung pangarap ni Ate Julie na uh, magkaroon ng magandang bubong.
Simpleng pangarap na, opo.
Kahit bubong lang maganda.
<laughs>
<laughs> O, kahit bubong lang sa mga nakakaluwag-luwag dyan, baka naman. <laughs> Di ba?
Baisin.
By, baka na yung sin ngayon, uh, two fifty yung sin, di ba? two fifty o three hundred?
Par parang hindi ko na alam kasi
Ang alam ko, three hundred ata yung sin eh. Bawat isang sin.
mm, kasi noon twenty fifteen ito is one eighty pa lang to noon.
Mm-hmm. So, ayan mga mamshi ha. So, ito pala yung buong um, bahay ni Mam- Mami Julie or Ate Julie. So, Ate Julie, so ngayon, uh, mag-end, mag, bago tayo mag-end ng ating live, ay, live video. So, yan po, ay nagdala po ako ng bigas para uh, may maluto ka dito.
Wow.
Uh, pagpasensyahan mo na yung dala ko kasi yan lang talaga yung naabot, naabot ng bulsa namin. <laughs>
Salamat kayo, salamat kayo sa kanang nag-sponsor ninyo ni Tita Bot.
Oo. Hindi, mag-thank you lang kay Tita Bot, kay, thank you kay Tita Bot.
Tita Bot, thank you so much sa blessings.
Mm-mm.
Hopefully nga more blessed pa to you and marami ka pang matutulungan na kagaya ko. Then,
At saka mga sa mga ano, parang naiiyak ka ngayon.
Iiyak sa ate.
ha?
Iiyak ka?
<laughs> Pigilan ko.
Okey lang naman iiyak ka para ma mm,
Huwag mo pigilan, ilabas mo yan.
Uh,
ilabas mo 'yan.
Kasi maganda kasi yung ilabas mo kaysa i-ano mo, yung ilimlim mo.
Mm.
Pangit yung lim, ilimlim yun.
Hmm.
Tita Bot, thank you so much. Naka-follow ko sa'yo.
Mm.
Kahit kahit konti lang yung paningin ko, pero minsan magsa-cellphone ako, nasasayahan lang ako sa inyo tumingin, kina, kina brain damage, kina, sa mga sa inyo tanan, sa lahat,
Hmm.
Mm.
dami yung mga mga vlogger na mag-encouragement, mga ganyan.
Mm.
So hopefully, nag-wish ako before, <laughs> hindi ko ano, hindi ko, nanan, yung nagbibigay ng mga tulong, lalo na pag wala akong masaing, kung sana ako, ako din, sana ako din.
Na ano?
Nag magko-comment din ako minsan, sana ako din. Kana sana magbigay kami ng ano, to- five thousand, two thousand, sana ako din.
Mm.
Thank you so much. Sa akong igsuon pod nga nag-support sa ko ah. Thank you.
Mm.
<laughs>
Halik te. Diri sad ka te.
Kay kung dili kung
Gila ko si ate.
Diri sad ka ba?
Gila ko si ate.
dili tungod sa iya. Tinuod man kay last year,
Mm.
Mhm.
grabe na akong hinilak
Hindi mabusik
Ay lagi pakita pud ka kay.
last gin, grabe na akong hinilak last year kay Lord, gusto na ko ang kuan pero ako kabalo.
Ayan po si ate.
Salamat kaayo.
Mm. Nang, nang dahil
Kapatid niya.
<laughs> Salamat.
kay ate, dahil kay dahil sa kapatid mo, um, ayan po sila sila po ay magkakapatid.
Na umiiyak po sila.
Mm. Ay, hilak.
Dahil sa kanya. <laughs>
Ay, ay katawa ng hilak.
Tears of joy. Thank you so much, Lord. Dahil sa kanila, Lord, kanang ito, binigyan ako ng grasya.
So,
Alam ko, Lord, na nag-ano ka, naggamit ka ng mga tao, ng mga instrumento.
Mhm.
Gaya nila. Nila Uyong.
bakit kami
Tita Bot.
Ha?
Charbel ako? In, talaga
Na-touch ako.
<laughs>
rin naman.
Mhm.
Kaya, more blessings pa, Tita Bot. At Madam Uyong.
Madam.
Uh, Madam Uyong.
<laughs> Hindi ako madam.
Na,
Mm.
Mm. Ba- basta um, basta alam na nila yan pa, uh, sa mga followers natin diyan na malay mo may may maantig yung puso na nakaluwag-luwag. Uh, malay mo mag, may mag, may mag-sponsor ng bubong sa iyo, di ba?
Mm.
Sana, sana nga.
sana.
Kahit bubong lang, di ba? Maganda uh, at least may or may mag-sponsor ng akin yung bubong, akin yung ilang kahoy lang, magkano lang yung kahoy, eighty pesos or nine, uh, one hundred pesos lang yung isang
Mm.
Hindi ko na alam kasi.
kahoy, di ba? Mm-mm. So malay po natin, malay.
Una. Oh, nagpasala.
Mm.
So ayan, ayan guys, si Tita Bot. Tita Bot, thank you so much and please mag-follow kay kay ano Tita Bot um Alfonso Akai um
Alfonso Ga Gabo Gabot.
Gakain, Gaka Gab, ah, Alfonso Gabot Akain.
Ah, Gabot Akain.
Mm-mm.
Kasi yun ang na-follow ko.
So ayan guys, please mag-follow na kayo. So ito na yung bigas natin.